Good morning, everyone! Ito na naman po tayo sa ulam portion. Yan ay pritong tilapia, gatang tulingan, ay then menudo, hi, and then gatang kalabasa. Sige, bukas na lang ako. <laughs> At saka tinola. Yan po ang kanilang mga ulam portion. And guys, bumili na kayo. Everyday, araw-araw, araw-araw, everyday. <laughs> Iba-iba ang kanilang putahe. So, ayan guys. Pili na. Bili na! Ayan guys. Bili-bili na kayo. Ayan. And guys, thank you, thank you for watching. Ayan ang tindera, ang aking pamangkin. Ayan. Lang ang kanilang hanap buhay. Order na. Bye-bye. Thank you, thank you for watching.